So dito guys, napa-record ako bigla dito dahil may naka-open mic Kaya magpanggap tayong di marunong mag-fan ite eh. natin reaction nila Maganda skin ano -ano, ano? okay, no? Okay, no mid lane yan? Yeah. Oo oh lala ko na lala dagu isinirat sa kanungalan kado ba naman yampany lala lala logian di yan palang pam lang pam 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 No pam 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 Ayaw pam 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 wala. Oo! Ano yung cable mo? Ganaan naman lang yung ganyan. Ganaan na to. Ito, anong galawan Ay. Awit. Ano nga? Ang mga Turtle! nagbo yung Fanny. Ayaw nyo ng turtle. Ganyan yung... ano. Yung blue. Wait po. Ano? Po, Ang kulit ng po. Natatay siguro yan. Tere, simulan na natin music, please. Titans pa lang po. ano yun? Oh, Gabi. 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 Gabi.